Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Ayan, para po sa mga hindi pa nakakaalam, mga Q, meron na pong office ang Elias J TV Band dito po sa Maynila. Ayan o, Elias J TV Band Entertainment Production, mga Q. So ayan o, ang dami nilang tao dito, mga Q, na nakatalaga para po sa mga inquiry ninyo, guys. Ayan o, Elias J TV Band, located second floor, MC Premier Building, Balintawak, EDSA, Quezon City. Yan, o, di ba, guys? Meron pong cellphone number dyan sa baba. Yan, kung gusto nyong kontakin, mga Q, gusto nyong i-invite yung Elias J TV, guys, tawagan nyo lang po. Ayan, promotion, <laughs> yan, invitation sa kasal, pwedeng pwede yan, mga Q. Tawagan nyo lang po yung number na yun, guys, na naka-flash kanina sa screen, mga ka-Q. Kasi marami pa pong hindi nakakaalam, mga Q, na meron po silang office. Ayan, dito po sa Maynila, guys. Ayan, malapit lang po siguro to, mga Q, sa area po ni Ma'am Beverly, mga Q. Para anytime, guys, pwede siyang makadaan doon para kunin yung mga invitation, yan, promotion, mga ka-Q, sa Elias J TV Band. So, yun lang, guys. Ayan, lahat po ng tawag natin, Luzon, Visayas at Mindanao, dito po yan napupunta, mga Q. Sa office na yan, sila po yung magki-cater sa inyo, guys, sa mga tawag ninyo, sa mga invitation ninyo. Yan, kahit ano man yan, guys, promotion man yan, suggestion man yan, dyan po napupunta lahat bago makarating kay Ma'am Beverly Pumikpik Labad-Labad, mga ka-Q. Ayan, so yun lang, guys, in-update ko lang kayo sa office po ng Elias J TV Band. Ayan, dito po sa Maynila. Kasi yung iba, mga Q, hindi pa nila alam, guys, na meron pong office yung Elias J TV Band dito po sa Maynila, mga ka-Q. Kaya kung gusto nyong mag-inquire, mga ka-Q, gusto nyong i-invite ang Elias J TV Band, promotion man yan, mga ka-Q, o kung ano man yan, mga ka-Q, tawagan nyo lang po yung mga number na yun, guys. Kanina naka-flash po sa screen natin. Ayan, balikan nyo na lang, tawagan nyo na lang kasi doon po yan mapupunta lahat sa main office nila, mga ka-Q, dito po sa may Balintawak, mga ka-Q. Sila po yung magki-cater ng mga tawag ninyo, mga ka-Q. Sila po yung sasagot sa mga tawag ninyo, guys. Yan, kung ano man yan, mga ka-Q. Kasi hindi po yan didirekta kaagad kay Ma'am Beverly sa manager, mga ka-Q. Diyan muna dadaan yung tawag ninyo, mga ka-Q, bago po siya makapunta kay Ma'am Beverly. Ayan. Diyan din po mismo makikita ninyo, mga ka-Q, sa Facebook page po ni Elias J TV, mga ka-Q, di ba may number din doon, mga ka-Q, sa baba ay nakalagay sa bio, may number. So dito rin po yan, mga ka-Q, napupunta yung mga tawag ninyo. Sila po yung sasagot. Ayan, kukunin nila yung mga details ninyo, guys. Ayan, at kung ano man yung gusto nyong itanong, mga ka-Q, sila po yung kukuha lahat, mga ka-Q, bago po yan makarating sa management po niya, sa kay Ma'am Beverly Pumikpik Labad-Labad. Then kung okay naman, pag-uusapan na nila ng Elias J TV Band, di ba? <laughs> So yun lang, guys. Yan, para kahit paano, meron din kayong alam, mga ka-Q. So guys, wala pong concert ngayon ng Elias J TV Band, ha. Yan, wala po. Pahinga po sila. 2 days na po. Magmula po kahapon.
Rest day po nila, mga Q. So busy-busy sila ngayon, mga Q, sa kanya-kanyang pamilya, mga Q. Ayan na, umuwi muna sila, guys, umuwi muna sila. Ayan, para makapag-bonding. So kahapon, guys, nakita ko sila si TV, nag-grocery sila kasama po yung kanyang pamilya, guys. Ayan, tamang bonding-bonding lang muna, mga Q, habang naka-rest day po ang ating mga idol. So yun lang, guys. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po suportahan po ninyo yung aking YouTube channel, mga Q. Paki-subscribe naman po, please. <laughs> Ayan, para po updated ka rin sa mga i-upload ko pong video dito sa update sa pang idol natin, Elias J TV Band. So yun lang, guys, maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po, mga ka-Q, sa mga solid supporters natin dyan dito po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat, mga ka-Q. Yan, ingat po kayo. I love you all, mga ka-Q.